Pag nasira yung charger natin, ito ang gawin natin. Kadalasan ang masira sa charger natin dito sa ah, dulo. Dito din posible ding masira. So ang gagawin natin kapag nasira dito, hindi na yan pwedeng ma-repair. So ang pwedeng gawin natin yan, papalitan natin ng ibang port. Ang tawag nito ay U S B port. Ito C type. Gagawin ninyo, putulin lang dito, tapos palitan natin, tapos hanapin yung positive ng wire. So malalaman natin yung positive na wire dito sa U S B port. Mayroong color red, yung isa blue. So yung red, ito yung positive. So kapag nasira ang ating charger, maghanap tayo ng ibang, ah, cord, tapos i-joint lang. So yan ang, ah, diskarte natin para hindi tayo makagastos ng pera para bumili ng ibang charger. Basta yung charger natin, adapter ay okay pa, so walang problema. Pwede naman makabili tayo ng, ah, cord, pero kapag may ideya tayo, maghanap lang tayo ng extra or hindi na ginagamit na cord, pwede nating putulin at i-splice natin. So ang mahalaga dito, alamin yung positive na wire sa galing sa charger at saka galing dito sa port. So yan ang importante. Okay, kung may natutunan ka dito, paki-like at share at huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako.